Paliwanag mo kung ano yung mga unang sintomas at kailan naramdaman ito ni Tea?
Yes.
Nagsimula po kasi siya noong October 9. Umuwi po siya galing kay lola niya, nandun po siya natutulog. Tapos 2018 po.
October 9 of what year 'to? Okay, 2018 pa. Ah, okay.
Tapos nung dumating po siya sa bahay, nakita niya po si papa niya, sabi niya, "Papa, masakit po yung kamay ko at saka yung sikmura ko."
Oo.
Tapos sabi ko naman sa kanya magpahinga siya. Sabi niya, "May pasok pa po ako." Sabi ko, "Mamaya hapon na lang magpasok." Pahinga po siya. Tapos mga alas 9 po ng umaga, nag-ano po siya, nagbangon po siya, naglaro po siya ulit. Tapos hanggang sa umabot po ng tanghalian, kumain naman po, nagbihis na po siya ng uniform upang magpasok na po sana siya.
Oo.
Nung kukunin niya raw po yung bag niya, yun na po. Hindi niya na po mahawakan yung bag niya. Umiiyak na po siya palapit sa amin. Sabi niya, "Ma, hindi na po ako makahawak."
Dahil ba sa sakit? May naramdaman siyang sakit o natakot lang siya na
Yun lang po. Yun lang po, naramdaman niya, hindi na raw po siya makahawak.
pero walang sakit siyang naramdaman?
Manhid ba, be?
Namanhid ba o masakit?
Wala daw po.
Wala.
Walang naramdaman.
So, nagpanic siya kaya siya naiyak.
Opo.
O, tapos? Tapos po?
Kinontak ko po yung pinsan ko na sabi pick upin po kami kasi ipapaalam ko po sana siya sa advisor niya na hindi po siya makapasok ngayong araw kasi po kinabukasan po noon, NAT po niya, National Achievement Test.
Mm. No.
Pagkatapos nung ano, paakyat po kami, bigla po siyang natumba.
Hmm. Hindi na rin siya nakalakad, parang gano'n?
Inalalayan ko po. Bali, naalalayan ko pa po, nakahakbang pa po siya hanggang sa makaakyat po sa sasakyan na, ng pinsan ko.
Oo.
Malapit lang din po ang school papunta dun sa, ay yung bahay namin papunta sa school, bali-balik mga 10 minutes lang po yung ano ko. Pagdating namin po sa bahay, di na po siya makatayo.
Mm.
Bali na binuhat na lang po siya ng pinsan ko. Ang balak ko po sana noon, ipapahospital ko po sana nung araw noon. Sabi ng mister ko, wag mo na kasi baka raw po bati-bati lang.
Hmm.
Kung sakali, opo, opo, ganun.
Parang nabati lang siya o nausog, gano'n?
Kung sakali pong bati lang, baka bukas makakapasok pa po siya, makakahabol pa siya sa exam niya.
Oo. Oo.
Pagka kinabukasan, ganun pa rin po siya. Ganun pa rin po. Parang mas lumala po siya kasi yung paghinga niya po is masyadong malalim na mabagal.
Na
Ganun.
Okey.
Pagka ano, pinuntahan ko po yung mga kapatid ng mister ko, pinaalam ko po sa kanila na ganun nga po, bigla pong hindi makalakad yung anak namin.
Mm.
Pagkabalik ko sa bahay, nauna pa po sila sa akin. <laughs> Sila pa po yung nauna sa bahay.
Hmm.
Pagbalik ko po, yun, nagdesisyon po silang idalhin sa hospital. Sa Biraka po, sa Brooke's Point. Nung nadala po siya namin ng October 10 sa 2018 po sa hospital. Tapos napagalitan pa po ako ng doktor, sabi daw po, bakit daw po pinatagal namin.
Hmm.
Sabi namin po, Dok, hindi pa po umabot ng 24 hours.
Mm.
Kasi dinala po namin mga 10 po ng umaga.
Umaga, oo.
So wala pa pong 24 hours. Nung ano, inoxygen po siya kasi doon na po kami kinabahan kasi inoxygen na po siya kasi hirap na po talaga siya maghinga. Nung nandun na po siya sa hospital ng Biraka, na Palit-palit po yung doktor, hindi ko na po masyadong kabisado hanggang sa napunta po sa isang doktor na sabi tumaas daw po yung BP niya ng 140 over 120.
Mm. Oo. Oh my, oo.
Doon na po kami na pina-transfer sa Puerto Princesa.
Mm, mm.
Pinapili po kami ng hospital kung Adventist o Co-op, hindi po pwedeng provincial kasi masyadong ano po yung BP niya. Kasi kung sabi ng doktor, kung sa edad niya po sana na sa edad po nating matatanda, maring high blood or ano po siya.
Mm.
Nung sabi ng doktor, hindi ko po maipaliwanag, kailangan po talaga sa mga ano. Nung dumating po kami ng Puerto Princesa sa Co-op Hospital ng October 14,
Mm, mm.
ang ano po sa kanya, rabies.
Hmm?
Hmm.
Rabies po.
Yun ang initial na
Yun po.
Kahit hindi naman kinagat?
ano.
Hindi ko po alam, pero nung binigla po kami ng nurse kasi po nagwa-wild po kasi siya eh.
Oo. Yun ang initial na diagnosis. Oo. Ah, nagwa-wild.
Nagwawala, okey.
Nagwa-wild po siya.
Oh.
Tapos nung kinausap po siya ng nurse kung nakagat siya ng aso, ang sabi niya hindi po, pero pusa nakagat po siya.
Aha.
Okey.
Okay.
Po. Na,
So, na-rule out ba yon yung rabies?
bali, inano po, tinaningan po siya ng 7 days.
Ah?
Opo, tinaningan po siya ng, opo, kung rabies, 7 days po.
Kung rabies nga, kung rabies, oo, oo.
Tinaningan po siya ng 7 days. Sabi niya, kailan ba siya nag-start nagkaganon? Sabi ko po noong October 9. Sabi niya, bali, 1 week lang po yun. Bali ang natandaan ko po is Sunday po yun, ng araw din po yun. Ano daw po, yun na rin last day niya.
Grabe.
Bali, nung gabi po, hindi na po kami natulog.
Hmm, mm.
Hindi na po kami natulog noon.
Mm.
Bali, binantayan po namin siya. Nung araw, yung araw po ng linggo, umalis yung asawa ko, hindi po siya nagpaalam.
Hmm.
Bigla po siyang, meron po akong sent na picture, yung bigla po siya nag-mature, nag-itim po yung mata, yung labi, umiiyak. Ako po, hindi ko po talaga makita yung anak ko na ganun yung itsura kasi mas matanda pa po siya tingnan sa akin. Sobra.
Ah, talaga? May picture kayong pinadala?
Meron po.
Saan mo pinadala?
Kay Ma'am Yeda po.
Pwede ba nating pakita yon kung sakaling matrace natin, no?
Oo, Yeda
Pascual po.
So, tumanda.
Pascual, kay Yeda niya pinadala, oo.
Tumanda after 7 days.
Opo, nung ano nun po, yung araw din po yun.
Oo.
Tapos, yun na po, ang akala po namin yun na po yung last day niya po talaga.
Oo, kasi nag-iba ang
Oo.
Opo, hirap po talaga siya maghinga.
anyo, eh, oo, Oo.
Ang tanging ano niya lang po, hinawakan siya ni...
Ayan, yan ba? Yung picture na yan?
Eto ba?
Opo, hinawakan po siya ni Papa
Ayun,
Ah, sobrang lalim na
niya.
oo nga 'no?
mata. Oo.
Nagpray si Papa
Parang nag-iba nga, oo.
Maitim.
niya, nagpray din po siya.
Oo, oo. So ano nangyari pagkatapos nito, 'di ito yung akala niyo ito na yung huling araw niya kasi nag-iba yung itsura, pagkatapos?
Yun na po yung huling araw nun. Tapos tumawag po yung mama ng, ay yung hip bilas ko po. Sabi niya, naano kayo? Sabi ko, yung anak ko, hindi ko na po makilala. Hindi ko na po siya kilala kasi hindi ko na, matanda na po siya.
Oo, oo.
Sabi ko ganun. Tapos nagsiitiman po yung mukha niya, ganun.
Mm, mm.
Nung ano na, nung natawagan na po ng nurse yung doktor, tapos nakasurvive po siya, nagpray po sila ni papa niya, abang kinakarga siya ni papa niya, nagpi-pray po yun sila.
Oh.
Nung nagbalik po sa dati yung mukha niya pero mayroon na pong ano, may puti, may maitim na po, parang mapa-mapa na po yung mukha nun.
Oo, oo. Mm.
Nagkausap namin yung doktor, bumalik po si Dr. Dalingding. Yun na po, sabi niya, kung survivor siya sa rabies, ibig sabihin po, hindi po rabies.
Oo, oo.
Mm.
Yun po.
Tsaka wala namang nakakagat ng rabies na hindi makalakad, tapos parang na-paralyze, wala naman yata akong na alam
Mm.
Tapos, opo, opo.
na gano'ng ano, oo, sintomas, oh.
Nung pagka ano po nun, in-declare na po ni Dr. Dalingding na GBS.
Hindi siya rabies? Oh.
GBS daw po.
Ano pong preparation at expectation po bukas, Doc Diaz, sa unang check-up ni Thea?
Bukas sa room 541, pinahihintay ko na rin sila sa aking mga residents saka pediatric neurology fellow, no, para magkuha na uli ng history and initial examination bago ako dumating. So, ang aking plano ay to do nerve conduction study and electromyography, test yon sa mga nerves, sa mga ugat, patungkol doon sa may mga nagkasakit sa ugat, katulad ng GBS o guillainbarresyndrome, or kung may ibang bang diagnosis na hindi guillainbarresyndrome.
Mm.
So, unang-una, kailangan alamin natin kung anong most likely ang naging sakit talaga ng pasyente. Ilang taon na nga uli?
14. 14 years old na po si Thea.
14, tama siya. 14 years old. Okay.
Parang kababirthday lang ba?
Kasi sabi ko, in general, actually pinag-usapan namin ng isang pediatric neurologist consultant, in agreement kami na kadalasan, eh, nakaka-recover sila
Opo, nung 24 po.
Mm.
ng almost 100%. So, kung hindi naka-recover, eh, dapat tingnan natin ang ating possibility kung ano naging sakit niya.
Mm.
Although meron naman talaga na hindi usual, pero may mga Guillain-Barré na poor yung recovery o talagang nadi-disable talaga sila.